Na naman po ulit.
Balik na yan, Master. Balik na lang.
Kaya nga, anong ginawa niya?
Hindi ko saan.
Humakbang lang po ako, naghumakbang ako sa gate, parang sa gate namin gumanon ako.
May lumagotok ba?
Ay, lumagotok.
Pero inayos ko na yan, di ba?
Opo.
Ngayon,
Tamay bumalik na naman, di ko na nahirapan na naman ako lumakad.
nahirapan na naman kayo lumakad kaya ganun yung lakad niyo eh. Ayaw nyo ito eh.
Mm, na, hindi mabaluktot.
Parang ayaw tupa-tupi eh. Kaya nga ayaw matupi. Parang pag ganun ang tupi nyo.
Oo.
Sige, higa kayo.
Nasa inyo? Putlong? Ayo. Putlong.
Putlong ako.
Ayo.
Ayaw ni Roy? Ayaw ni Roy, wag na.
Ayaw mo? Sige. Ayaw mo?
Yung sa
Ayaw pala ni Roy. Salamat naman. Kahit pa daw sa'yo, damay.
Aray.
Sige, usugin na kayo.
Ano ba, ano ba?
Ayaw raw ni Roy. Ang gusto niya kay Bugtong.
Ayaw?
<laughs> Malaki. Para si Bugtong wala na.
Huwag yun, solo na nga lang yun eh.
<laughs> Yung ano? Masakit na naman.
Aray ko.
Pahinging marker nga. May nakakapa akong hindi maganda eh.
Aray ko, yun nga po yun.
Oh, sabi ko na nga ba eh. Oo.
Ayan, Nay, may tattoo ka na, Nay.
Oh.
Yun.
Sakto?
Opo, yun, yun doon, wala na, yan na naman siya.
Ah. Ito na naman, oh. Yan, may marker, oh. Sir, nilagyan ko ng marker. Oh, ulit, ah.
Ay!
Ay! Okay. Merong extended ligaments na namamaga, eh, oh. Nakabukol.
Oo po, yun nga po.
Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh. Ayan, parang gumagalaw na yan.
Yan nga, yan gumagalaw.
Gumagalaw. Yan yung naiipit pagka minsan may hakbang tayong, ano, mali. Ay, kumbaga yung parang nabitin yung hakbang.
Mm, yun nga yun.
Iipit yung saktong-sakto sabi, bang!
Nahirapan ako lumakad doon eh.
Aray! Pero madali lang yan. Aalog-alugin lang yan para mawala siya doon sa ano. Kaya ka nahihirapan na naman maglakad. Isa pa. Kaya ka na. Binigyan ko ba kayo ng bandage before?
Aray ko.
Relax lang. Nasaan yung bandage mo?
Ah, naiwan po.
Relax lang kung lalabanan na. Mm, thank you. Makakalakad na naman kayo niyan. Alam niyo kung bakit kayo nagkakaganto? Pabalik-balik na lang. Pag mali hakbang, lalagotok. Sira na kasi yung ano niyo. Tinatawag na meniscus tibial plateau. Dito, sa medial. Medial meniscus yan ang sira nyo. Pero yan naman, huwag nyo nang ipa-opera. Kaya naman pitik-pitikin yan. Mawawala naman yan.
Ilakad nyo pa ganun, no?
Oo, oo, maano talaga, masakit, sobra sakit niya.
Sobrang sakit. Eh, di.
Sabi ko, para ka kung lumala, mas lumala ngayon.
Eh, kamo, may lumagutok ng ano eh. Pag ganun nyo, tok.
May lumago. Paghakbang ko ng gano'n, tum- talagang as in, hindi ako makalakad.
Na-dislocate na, no?
Inano-ano ko lang yun, tinadyak-tadyak.
Lagyan mo, asan ro yung ano? Bandage, bigyan mo. Bibigyan ko ulit kayo ng bandage, ha? Kunin nyo ron sa bahay nyo. <laughs>
<laughs>
Oh, tingnan nyo, oh. Oh.
Ayan, nawala. Ayan, pero mayroon pa konti.
Konti. Di ako tulad kanina, sigaw talaga. Oh, ayan, oh.
Oo, masakit talaga, masakit po talaga.
Hmm.
Ayan, wala.
Ha? <laughs> Kala nyo, kala nyo, bigyan ko na naman kayong bandage, ha?
<laughs>
Pagka ano, magbili na kayo ng ano, kasi medyo umiidad-edad na kayo. Hindi na mapigil yung ano. Alam mo, pagka umiidad tayo, syempre, humihina na rin yung pyesa ng buto natin.
Oo.
Kaya kailangan, sana huwag kayong matutumba dahil, nako, huwag naman sana mapapracture kayo.
Meron nga anak ko binigay sa akin yung pantuhod talaga.
Wala sa pang basketball lang yun, master eh.
Yung pinapasok na gano'n.
Mas maganda yung may, may butas, tas may clip, may shh.
Ah, okay, okay.
Mas maganda yung kaysa, ito kasi, kung mapapansin nyo, open yung gitna.
Mm.
Mm, mm.
Ang maganda kasi ano, open din talaga.
Ah, okay.
Kasi naka-design talaga yun sa patela. O, try.
Mm.
Walk.
Saan ba nabibili yan na?
Hanap lang.
Marami sa mga Sports Central, ganyan. Toby's, lakad kayo, Nay.
Mm.
Eh,
Sa Shopee.
Mm,
Oh. Natutupi nyo na, hindi na pa gano'n, no?
oo, oo.
Hindi na pa gano'n, no?
Hindi na, natutupi ko na.
Oh. Okay?
Okay po.
Oh, good na naman.
<laughs>
<laughs> Mag-iingat kayo maglalakad na, ha? Baka matumba kayo, ha?
Mm, po, thank you.
Salamat.
Tara na.
Let me.
Okay.